Kulong na ba itong si France Castro at si Satur Ocampo? Dahil ang dalawang ito, mga kababayan po natin, ay hinatulang guilty sa kasong umano'y child abuse na isinampa noong 2018 pa dahil sa umano'y pandurukot nila sa mga kabataan. Ngunit ang sabi ng dalawa, ito daw ay hindi nila dinukot, ito daw ay nirescue nila. Ngunit ano naman ang komento po ng isang legal expert, kagaya po dito ni Attorney Spox Harry Roque? Ito po, pakinggan natin, mga kababayan.
Masyado na na guilty, wala na po silang presumption of innocence.
Yun.
Ang tawag na po natin sa kanila, convicted kidnappers. Sila po ay convicted kidnappers, wala na pong presumption of innocence. Wow! Ako na magbabalita nito, mga kaibigan.
Oh, sige. Go ahead.
Ang
So, yung kakalabasan po nito, mga kababayan po natin, eh, mas matindi pa pala ngayon kaysa kay Pastor Apollo Quiboloy na kanilang binabatikos at binabato ng kung ano-anong allegation. Eh, sila po eh, talaga nahatulan na. Samantala kay Pastor Apollo Quiboloy is ongoing pa ang investigation. Paano po yan? Pag hindi sumuko itong si France Castro, hindi magpapakulong, eh di dapat eh, lalagyan din niya ng patong sa ulo ni <laughs> Abalos. <laughs> Mga kababayan po natin. Anyway, eh mukhang nagrally pa sila kanina, mga kababayan po natin. I think sa, saan ba yun? Sa Freedom Park, Rizal Park, or sa Luneta. Nag-rally pa at sinasabing mali daw ang naging decision po ng Tagum City RTC, mga kababayan. Aba, kini-question pa nila, no?
RTC Davao del Norte, Tagum City. Hinatulan po Satur Ocampo and Franz L. Castro guilty of kidnapping at sinintensyahan ng pagkakakulong mula 4 na taon hanggang 8 taong pagkakakulong.
8 taon.
Oh, 4 to 8 years pa lang pagkakulong ng dalawang ito, mga kababayan po natin. Pero syempre, pwede pa nila i-apila yan.
Ulitin ko po, sinintensyahan po ng Davao RTC ang Satur Ocampo at Franz L. Castro na guilty para sa krimen ng kidnapping at pinatawan ng parusang pagkakakulong na mula 4 hanggang 8 taon na pagkakakulong.
Wow, magandang balita.
Breaking news po yan.
Oo, sa lalo na, Attorney.
<laughs> Magandang balita daw po. <laughs> Kasi sa totoo lang, itong si France Castro, number one kasi ito sa salot, mga kababayan po natin, sa totoo lang. <laughs> At ito po yung mahilig manira kay PRRD. At kung ano-anong kaso ang pinupukol kay PRRD, allegation na walang katotohanan at wala na patunayan. Paano yan? <laughs> Nauna pa siyang makulong kaysa kay PRRD na sinasabi niya ipapaaresto na daw, arestuhin na daw ng ICC. Naku, ano kaya masabi ng mga kaalyado nito?
Kilalang kilala ng maraming Pilipino itong dalawang ito. At marami pang kasamahan nila. Dapat kasuhan din na may mga kaugnayan, ha, dito nga po sa kidnapping at maging dito sa mga teroristang CPP, NPA, NDF na patuloy na isinisiwalat, no, ng mga dating kadre at mga dating miyembro nitong CPP, NPA, NDF.
Wala pong immunity si France L. Castro na ngayon po ay isang congresswoman dahil ang immunity lang po ng mga mambabatas ay sa mga krimen na pinaparusahan na hanggang 6 na buwan lamang na pagkakakulong, kasama na po doon ang libel. Pero siyempre po, gaya ng ibang mambabatas na napatunayan na nagkasala, hindi pa po yan automatic na ikukulong sila dahil meron silang karapatang umapila. Pero ngayong sila po ay sentensyado na na guilty, wala na po silang presumption of innocence.
Yun.
Ang tawag na po
So malinaw na talagang convicted na po yung dalawang ito.
natin sa kanila, convicted kidnappers. Sila po ay convicted kidnappers, wala na pong presumption of innocence.
Marisi.
Yan, at aabangan natin, attorney, yung mga development pa nito.
So ayan po, marisi na po ha, mga kababayan po natin. Pero kagaya ng iba't ibang kaso po, mga kababayan po natin, itong kaso po nila France Castro ay bailable pala ito, mga kababayan po natin. So pwede sila makapagpiyansa. So sa ngayon hindi pa natin alam kung magkano yung piyansa ang kailangan nilang bayaran bago sila temporaring makalaya, mga kababayan po natin. At siyempre pwede rin nilang iapila sa higher court, at ang higher court na yung magde-decision kung sila ba ay guilty o ibabasura po ang naging desisyon ng Davao del Norte Tagum RTC, mga kababayan po natin. So abangan po natin yung karagdagang update po sa atin, na karagdagang update po patungkol kay France Castro. At least ito po napakalinaw na ano mga kababayan po natin, na talagang guilty na po itong si France Castro. At least naging totoo itong sinasabing nangidnap ito kasi dinideny niya at sinasabing ito daw ay parte ng paninira sa kanya. So ngayon nagdesisyon na mismo ang Tagum City RTC. At least ito ay talagang convicted. Totoo na talaga. At mukhang mapupornada po ang kanyang pangarap <laughs> na maging senador. Nako po, iyak na lang itong si France Castro. At mukhang nanilimos ngayon ng simpatya sa umano'y mga miyembro ng ACT Teachers Party List at ng kanyang mga kaalyado. At pumalag nga po itong si Raul Manuel. So bahala kayo dyan ha. Basta ayan na, ito ay marisi nga, gaba po, karma. Dahil sa kanilang ginawang paninira kay PRRD, particularly kay Vice President Sara, na wala namang ginagawa kundi ang iniisip ay kapakanan lamang ng ating bansa. At syempre sa kanyang nahawakang departamento noon yung Department of Education. Ayan, France Castro, marisi sa'yo. At sana makulong ka na. <laughs> At ma-experience mo yung naranasan po ni De Lima, di ba? Dahil pareho kayo ng ugali, pareho kayong puro paninira at allegation kay PRRD na pawang kasinungalingan lang. Alright, comment na po mga kababayan para sa inyong personal na opinion, komento patungkol sa issue ito. This is Kababayan Viral PH sa tunay na issue ng bayan. Salamat.